Hi! Good morning! So ito na po ang sitwasyon ng ating tulay ngayon dito sa farm na kung saan passable naman na siya. Yung tubig kagabi hanggang dito. Hanggang dito yung tubig dito, guys. Oh. Ayan. Wait lang ha, papakita ko sa inyo. Yan, hanggang dito yung tubig. Tapos, dito kasi, ang mahirap kasi dito, ang gagawin ko na lang dito, either sisementuhin ko to hanggang doon. May mga nahulog kasi dito kasi hanggang dito, diretso, lakad, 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 lakad. Pagdating dito, nahuhulog sila. Pag hindi na visible to, mataas tubig, nahulog sila dito kasi, kaya pag naglakad kami dito, pag tatawid kami, dapat ginaganon-ganon yung paa. Kasi pag diniretso mo kasi mahuhulog ka dito, walang semento dito kasi pabalik, paliko kasi to eh, pag naglakad kami dito eh. So, either sisementuhin namin yan dyan padiretso doon or itong banda na to ay tataasan namin. So, ang plano namin, itong area na to hanggang dito. Tataasan namin siya ng tubo dito, dalawa doon tsaka dito. Dalawa, para itong level na to, dito na yung magiging tulay namin maglalakad. Para hindi na aabutin ng tubig masyado kasi ang level talaga ng tubig pag baha is hanggang dito lang talaga. So far, awa ng Diyos. Hanggang dyan lang ang tubig. So, hanggang dyan lang sa puno ng niyog, dyan. Hanggang dito lang talaga. Ayan. Kaya, if ever man magpapagawa ako ng tulay ulit, bridge talaga dito. Okay na to siguro. Masyado lang mataas. <laughs> Hanggang doon sa may first level ng semento. Diyan, sa taas. Ito naman yung level niya, itong hawakan. Para talagang passable na passable siya, hindi abutin ng baha. Anyway, saka na yan pag natapos ng aking pool tsaka function area. Charot lang. And then, tapos na rin ang ating bodega dito, pero may gagawin pa dito kasi yung ceiling, so ito yung mga kahoy na sobra. Yung ceiling na lang dito. Ito yung mga, kaya tinawag namin bodega to kasi andito lahat ng mga costumes namin, yung mga bed sheets, andito yung mga shopping dish, lahat ng mga pwedeng rentahan or gagamitin namin pag nag-show kami. Andito yung mga table set, seat covers and everything. Yan. So, pwede na matulog dito sa gila. And then yung computer namin.
Lubong na mong kan, signage.
Ha?
Lubong na mong signage. Amo dapit na to. Ano mangga?
Itong gibot nga gyapon sa signage. Pananghid lang mo daan.
Ano mga meter?
Maglalagay na pala sila ng signage, guys. So,
Mangga parking happy parking no.
Diyan natin ilalagay yung signage. Puntahan na pala natin. Wala lagi nakabutang. Pay parking. Ayan. Dapat pay parking, tas butang na lang diyan ang kuan. Presyo.
Oh, pangtana lang pila. Ito na po kanang pay parking. Puntahan natin sila, guys. Tapos mamaya papakita ko sa inyo yung ano, itsura. So, sa mga nagtatanong, papasok sa aming villa. Villa! <laughs> Papasok sa farm. Ito yung itsura kung saan kami papunta. So, pabaliktad to ha, pauwi to. Galing kayo dito sa Tulay. Ito yung iba-vlog ko to pag ano, pag okay na. Ay, kani ba? Magdandahan lang kayo, guys. Pag tumawid kayo dito, kailangan nakahawak kayo. Madulas kasi. So, ito yung ilog natin. Ang lawak, no? Pag nagbaha to dito, hanggang doon talaga pang dagat. Doon tayo papunta sa... Yan, ito yung daanan dito. Ito yung drainage ng ano, Laga Pool. Pag nagpapalit sila ng tubig. So ito yung daanan. Naglagay ako ng solar lights dito sa taas. Kasi madilim to na area dito. So pag gabi, maliwanag to dito because of the solar lights. Ayan. Yung pay parking dito, guys. Depende yan sa vehicle. May two wheels, three wheels. Wag lang third wheels. Hi! Ayan yung likod ng Laga Pool. So pag nagpunta kayo dito at maligo kayo ng swimming pool, may Laga Pool dyan. Meron ding Golden Dream. So ito yung daanan dito, guys. Pwede rin doon. Pakita sa inyo. Ito yung walkway ng mga tao pag pumunta kayo dito. Ay, pwede kayo lumiko dito. Dito tayo dumaan sa parking area. Hi, Maninay!
Salamat kaayo ha sa imong donors namo.
<laughs> Sila pala nagdumala. Ito yung parking area nila. Ayan, dito. Tama, butang may signage, Carl. May saging. May saging pala dito. Ito yung yuta. Ito yung parking area. Yan. So, ito yung nakalagay na Hinaguan Nature Park. Ayan. So ito na, dyan natin ilalagay kasi dyan yung dating poster or tarpaulin. Ayan. Tapos lagyan na lang na ni Gigi ng price. Yung price dyan, Muna ning final nga price daan eh. Hiniguan parking fee. Oh, times 2 pag overnight pala siya. Ang four wheel is 50, bao-bao is 30, motor is 20. Tapos pag overnight siya, times 2 na siya. Parang sa farm din. Ay, hindi pala overnight doon. Pag aircon lang pala overnight. So, para mabasa nyo guys, dito na natin ilalagay. May pay parking po talaga. So, kaya may pay parking kasi may-ari ng lupa nito ay sila ni Uncle Isidro, sila ni Uncle Jomar. Ay! Kawa, nanabog ka! Ayan. So, kanila to, ang pay parking mapupunta ang proceeds sa kanila. Naligo ka, wala? Wala. Wala kay ligo, yan. Ano ta kasuba ron?
Pay parking 160
Yeah. Dini ano, Din pay parking.
Kanila na dayon.
Dini din ang bao-bao, ganyan. Ay, dini na lang morning tas night para ang presyo din ni presyo din na. Ha? Na may overnight, like mo nang pag overnight kasi, pero safe man kasi dito guys kasi dito kami sa area na to. Ah, dani ay nice suga dani. Dani di dapat ko ano. But nga nags Ay naman dayo. Ah, dini di dapat but nga nag solar di ay oh. Para itong dito, ah, basta makakuha og solar. Ayan, mas lagyan natin siya ng solar dani. Mas maliwanag. Ah, but nga na solar dani kay para mas maliwanag yun doon talaga sa parking area. Samok pa rin sige tawaga ha. Wala ba kay pante? Ito yung hinahakot nilang lupa. Ikaw ba ha? Eh, sige, tawag-tawag na ako. Hoy! Unsa man, ha? Ah, Ma'am Bless. Gipinga naman ni taon, uy. Namaw ka wa. Ay, nag-school na ka? Wala ba nag-school?
Mag-school na na siya karon sa kuan June.
Kabalo ka school kay tigaan na kag lapis.
Mag-school na daw na siya karon.
Tigaan na kag lapis ug crayons. Hoy! Ano suba ta, ligo ta suba ta. Saba ka na sa muagi ko dito.
Pagduol gitago tago.
So, andito na ako sa bahay, agad-agad. <laughs> So, wala na yung kahoy dito na yellow. Ito na yung nakalagay dyan. Nag-inom pa naman ako ng warm water. Natuyo na siguro yun ngayon. Ay, natuyo. Lumamig. Ayan. Pulang-pula ng ating mga, hindi ko alam kung ang tawag nito. Ganito siyang color niya guys. O red siya pag nainitan. Pero pag hindi nainitan, green siya. So, yan. Mas dominant ang red niya pag nainitan. Whew! Hiningal ako sa pagtawid ng tulay. Ito yung maging itsura niya guys.
Wanna have fun. Dito naman tayo sa isang tag nito, karatula, signage. Ito naman ay para sa labas naman, nakalagay dyan. Hinaguan Nature Park, 1 kilometer away. Ah, hindi, keep distance. Ganon. So, nagtambak na sila ng lupa dito. Yan. And then, lalagyan nila ng hollow blocks yan sa palibot. Ito yung lupa. Hollow blocks sa palibot para dito itambak yung mga lupa na nandun sa parking area. Para mapatag na to dito and then sisimentuhin. So dahil may bato dito na sobrang taas, gagawa natin ng paraan yan ano maging itsura. So let's see kung ano maging itsura niyan pag natapos. But for now, ito na muna ang ating magandang flowers. Ayan. So, yun yung tubig dyan. Ang saya ng ating mga halaman, no? Dilig. Sana yung goldfish dito? Ay, koi fish. Yung koi fish natin ay apat. So, medyo malaki-laki na yung orange gold. Hindi sila nagpapakita, nagtatago sila. Alam nyo guys, may pantat din dito. Ang daming pantat dito at malalaki na siya. Ganito na kalalaki yung ulo niya, oh. Pantat siya. Tapos may tilapia din siya siyempre. Tapos yung mga koi fish. Buti hindi sila nag-aaway-away. Okay na siya guys. So, that would be all for today. I'll see you in my next vlog. Bye!